Ano nga yun?
Ulitin ko yun.
Yan po ang Limiac Park. Tawagan nyo lang po yan. Mag-order kayo ng hamburger. Mm. Rice, parang rice terraces, no? Ganyan, no? Sa Baguio. Yan nga pa, ito.
Pang one way yamon eh.
Ako na yung pangat na sugana again. Ay, kapanik ya.
Ay, may mission ni Bim. Sa amin, di ba?
Saan tapangya po nga na? Merienda tapangya ito.
Ano? Malamig yan, paggabi na.
Sinasabi natin, guys.
Ayun na, oh.
May nakasabayan ka.
Laki ko.
Kasya kaya tayo dyan.
Yung bridge.
May tingnan mo nga dyan.
Skydiving.
Kasya ba ako dyan?
Ah, ano na dito? Ah, magasgas na ka.
<clears throat> Sakto. Ayan na, oh. Welcome to Limiac, Limiac Park. Welcome to Linkin Park.
We're here!
Linkin Park yata.
Jota na, guys.
Lim Limiac Park. Ah, may bayad yata, guys. Oh, guys. Below three feet, seventy-five. Okay, guys.
Dito!
Naiwan na ako, guys.
Ang kapatid mo!
Wala akong pambayad. Right, guys. Nandito na kami sa Limiac Park. Ayan po si Cherry White. You know. Mi, maganda.
Okay lang. Mahangin?
Mahangin.
Tara na, Daddy.
Let's go. Ayan, guys. Ang Limiac. Ganda ng ano dito, bundok, oh. Ay, may hanging bridge. Ayan. Ayan, kung gusto nyo pong ma magnervyos, pumunta kayo dyan sa hanging bridge. Papunta yan sa kabilang bundok.
Ba, nandyan pala si King Kong. Ayan oh. Na. Dito, si King Kong. Hello, Cham. Gusto mo dito, Cham? Maganda. Na?
Doon na yung playground.
Oo nga, ano. Tara, punta tayo doon. Hmm. Dali mo tong vlog.
Ano? Okay.
Vlog, vlog ka. Sabihin mo, pupunta kami sa playground.
Ay! Budit ng King Kong!
Saan?
Budit ng King Kong.
<laughs> Nakita yung pit ng King Kong na.
<laughs> Wait nga yan eh. Ay, dinosaur! Dinosaur!
Mm-hmm, may dinosaurs. Ayan. Tingnan natin yung dinosaurs.
Ano dinosaur? Daddy, huwag tayong pumunta dyan.
Ito na may ano, may tricycle. Tumabi ka. Tyrannosaurus. Ay, ano ito? Tyrannosaurus Rex. No? Ang ganda pala ang Limiac Park. No? Parang ano, ayun na may statwang ulo.
Oo.
Ganda yung bridge. Hanging bridge yun eh.
Hangin!
Yan pala ang ano dito. Ha?
Daddy, sidwa!
Ano?
Sidwa!
Saan?
Ayun na!
Ah, giraffe, ikaw naman. Giraffe yan. Mahabang ulo.
Mm-mm. Ayun na!
Kala mo kung ano.
Sidwa!
Dito muna tayo sa ulo-ulo.
Eh, takot takot ako.
Tingnan natin.
Mm, takot na ako dyan.
Ayan na yung zebra.
Ay.
Mahabang liig. Ah, parang may maano-ano dito. Kabin-kabin, no? Hindi pa yata tapos, ginagawa pa. No?
Ayan, Daddy, oh.
Hmm. Tao sa playground. Yan, may playground dyan.
Yung si Cherry White, no? Cherry White! <laughs>
Mami, may playground, no?
Oo nga, no.
Si Cherry, ano pala to? Cherry Orange.
Laro ka dyan.
Kala ko si Cherry White.
Look, oh. What's that? Zebra?
Oo.
Or ano?
Hindi.
What's that, Daddy? Zebra ba yan?
Giraffe?
Giraffe?
Hindi nyo. <laughs> Pareho ko ni Cham Cham, no? Zebra. Giraffe yan.
Let's go. You want to play? Mm-hmm.
Wala naman slide eh.
Okay.
May meron silang cabin-cabin, no? Hindi pa tapos.
Oo nga.
Diyan tayo mag-honeymoon pag bumalik tayo.
Hindi pa ba tapos? Tapos na. Pwede na mag ano, overnight, oo.
Ah, pwede na. Ah, pwede na mag-overnight yan.
Yes.
Magkano ang bayad?
Hindi ko alam. Magtanong tayo.
Hello.
Wala man siyang slide, no, Cham? Dapat slide siya, no?
Oh, smile.
Mami, wala siyang slide.
Wala ba?
Nasaan yung ta- Ayun si na kuya. Nag-hanging bridge. Ayun, no?
Mami, sila kuya nangahangin, nangahangin bridge.
Oo.
Layo. Kuya C J!
Kuya C J!
C J!
Kuya Chan Chan!
Nag-quit si C J, bumalik. Si C J ba yun? Bumalik? <laughs> Natakot siya, yun, no?
Alam mo naman.
Bumalik siya. <laughs> C J!
Daddy, kain muna tayo.
C J! May baon ba tayo? Anong baon natin? Ayun si C J, oh.
Kain muna tayo, baby.
Diyan si Chan Chan.
Ito, ito, ito.
Ayun si Kuting. Si Kuting ba yun?
Daddy, let's...
Dito, tingnan muna natin yung ulo-ulo dito. Picturein ko kayo dito. Sa may ulo-ulo. Yan, no? Tatlong ulo. Sino kaya mga ulo na to? Oh, picturein ko kayo dyan. Mag-post muna. One, two. One, two. One, two.
Okay. Shami, ikaw.
Takot-takot sinasabi mo dyan?
Takot ka, Cham? Hindi naman gumagalaw yan. Bato lang yan. Pwede mag-bonfire dito. Eh, doon, Cham, ang cute ng dinosaur doon, oh.
Ang cute ng dinosaur.
Parang hindi pa tapos yung ano. No? Diyan siguro pwede tayong kumain dyan, no? Sa may lamesa-lamesa dyan.
Hmm. May bayad yata.
May bayad. O, sa ano na lang tayo kumain? Sa daan. Picturing ko kayo dyan kay King Kong. Ayun, sa dinosaur dyan. Yun, no? Sakay ka doon, Cham, oh. Ayun, sumakay yung bata.
Anong kwento pumunta ka dito kung ganyan, ganyan na naiinis akong ganyan. Kanina excited kayo ngayon. Dito ka, punta dito. Iwan mo na sasakyan.
Wait lang, wait lang. May nagpapapicture.
Iwan mo na lang siya doon.
Picturing ko muna kayo dyan.
Sila mo ng dalawa, Maren.
Yay!
Dito ka muna, sila mo ng dalawa.
Papa, punta ka dito.
Ah. One, smile, tingin dito. Hawak mo yung ganyan niya, oh. Aray, ganyan na.
Cham.
Ay, ganyan na.
Ayun, nakatingin si Cham.
Tingin ka dito, Kob.
Mami, magsiswimming ako
Jacob.
Ako muna may
sa
Tingin ka dito, ah.
picturing.
swimming pool dito na.
Cellphone ko. Smile.
Mami, magsiswimming ako sa swimming pool dito. Ano, ma?
Oo.
Tatlo kayo, tatlo kayo. Punta kayo doon.
Ganda.
Bilis.
Itong pinindot mo, ito.
Oo.
Doon ako kayo.
Yan, sakay ka dyan.
Dali na. Ay.
Ikaw na lang, Mi.
Ito na lang.
Dito, maganda. Rawr. Smile. Hmm.
Yung dyan ko, B.
Gumanyan ka parang dinosaur. Arr.
Eh.
Yan.
Dito.
<laughs>
Baka na.
Dito.
Ah.
<laughs> Pasintok mo. <laughs> Ako susuntok. Hindi naman gumagalaw yan. Oh, smile na kayo. One, two. Oh, burger. Burger. Oh. Opa. Tiger. Ah. Ah, <laughs> galing. <laughs> Dito sa T-Rex ako sasakay ako dito, no? Tapos picturein mo ako.
Mahulog ka dyan. Hindi man siya sinasakyan. Oh, smile.
Papadulas ah.
Oo nga. One, two, three. Chami, smile. Isa pa. One, two, three. Daddy?
Gugulat na ako.
Dali na, harap ka na.
Dinosaur, no?
Chami, harap na. Yung, yung buko niya nasa harap niya.
Saan? Yan.
O, game na. Ready na.
Ready?
Smile. O, tara na.
Naka-video yan.
Tara, tara, tara.
Tapos pagpipicturein mo kami dito. Hindi. Na. Akyat kami doon. Tara, akyat! Guys, dito pala yung pool area. Meron pa pala dito. May swimming pool. Dito. No? May playground. Ito yung mga cottage. Ito yung price, oh. Yan po ang price. Dito kami nag-cottage sa likod. One, two, two hundred.
No?
Sige, nani ta danom? Wa apin danom ita.
Buwa, luglugan mo na pa. Buwa, ang kanin mo. Titignan mo, baka mahulog. Oh. Pinabigyan kitang kanin.
Diyan pakagat.
Daddy, baka maubos na yan.
Bakit? Ah, sige, sige. Sige, sa'yo na lang. <laughs> Ayaw niyang pakagat. <laughs>
Hmm. Sila Kuya Kelken, tapos Kuya Kelken, ano, nakakagat na yan.
Dilaan ko na lang kayo. Oh.
Baka maubos na.
Ah, kinugat niya. Loko-loko yun ah. Hmm, konti lang na. Thank you. <laughs> Pag naubos yan, bibili pa kita na.
Sam! Sam, kain na kayo ni Daddy.
Gusto mo pa?
Atin pang kitang kain ka tingin ka sa nasi. Ay,
Playground din dito.
tsaka meron pang dalawang kanin dito. Bumili ako ito.
Ah, wala nang ano.
Ay, ito. Kakain ka na.
Mami, tapon na natin.
Jerry White!
Tara. Oo nga eh.
Diyan mo, mo din ng B L. Diyan mo B L.
Ay, ba't nandun si Cham Cham?
Oo nga, sinama ni si Lab. Gusto daw niya umakyat doon.
Nasa taas niya si Cham Cham. Nauna pa sa atin. Kapag ito bumabalik. Ay, sira. Mi! Parang nalalasak yun dito. Oh. Nakakatakot.
Baya ka kanu puto, ya ka pwede
May sira dyan, oh. Yan, oh.
Hey, Daddy!
Oh.
Hello, Daddy! Daddy!
Ay.
Ano, maglakad ni, maglakad ni.
Nakakatakot dyan.
Hindi. Hindi naman eh. Hahawak kami eh.
Gumapang na lang kayo, no?
Magdumi!
Katirik na! Uy, Daddy. Tingalap mo kanya, makanano tapang babagin yung katirik.
Mami, Babalik dito.
Nandito na si Cherry White. Ayan oh. Cherry White.
Cherry White.
Picture, video ini.
Tara mo, tara, kita gitna sin, kita nga duwa.
Chambis ka muna.
Kaya kaya kaya.
Parina mo naman, Jo.
Siya pa kayo niyan, di pa kanyan.
Wala kayo. Sila wala kang wipes, Ken?
Yan. Wala akong video.
One, two.
Talaga madami talaga.
Hindi ka kita da?
Ken ng banda.
Ne?
Ay, papi, mi.
Ay, sige, sige, kaya. Kaya ne,
Pag miras ka kan magbalik ka dapat.
Luyo, luyo, ay dati dalan ko rin, oh.
Nagtanong ako doon.
Matik ko kantang kaya, ito ko ang price kanta.
Nakakasugat daw ng balat. May batang umiyak doon na sugat. Kasi may chlorine daw yung tubig. Oh. Oh.
Mami, price ka.
Sabi nila, lilinisin muna daw.
five hundred.
Pagbalik daw natin, doon ka na lang daw mag-swimming. Kailangan daw, bibili muna tayo sa Salvatrucha.
Halika na tayo gitna. Get pa nga. Picture ako. Ay, huwag kang lalakad.
Sabi?
Try ko nga. Ikaw.
Sigma. Yeah. Yeah. Look at the cat. Look at the cat. You're so popular.
Oo. Sandali lang, lagay ko muna ito sa bag.
Tita. Popular.
Wait lang, Cham. Wait lang.
Diyan dito ka, picturean kita. Dito ka. Hawak ka dyan. Ayan.
Ih, kakatawa.
<laughs> Cham! Tingin ka dito. Cham! Ah.
Ako, Diyos ko tayo. Isa na.
Oh,
Kapit-kapit pala?
Chop.
Ni, ay na, ni Rick Rick, subli pa ilaang.
Ayan na, dapat uli mo na.
Kuya.
No!
Ay,
Kamali ka natin nagkaray ka tayo.
Aba.
Di.
Igya mo ng lapta.
You go.
Ay, you go. Ikaw na, Mi.
O, dali na. Cham, dito.
Kuya.
Picture tayo nga pa.
Bilisan niyo, magagabi na.
Kaya.
Ah, mamicture ko rin yan eh.
Oy, amoy kayo pakarwadwa.
Saan?
Ay!
Oh, Saan? Palabasan, dadaan na.
Buti nga po pa yun, ito pa ilaang.
Palabas na niyo pa.
Nan, tingnan na.
Dadaan mo na daw sila.
Hindi.
Wala.
Ay, hindi na.
Hindi, igamakso na.
Teka lang
O, dapat slide na
Di ako
nga, bili mo yung anak mo.
rin aliwan tutong, ha.
gyo.
Lalawin ma, na Chami.
Di ako gyo, tatakot ko.
Wow, pa-slide na rin ang dutong. Pakanyan lang, oh.
No! You go there.
Kaya, dyan, dyan, dyan lang, oh,
Kaya na kayo mo, oh.
O,
dito lang.
Ini mo.
dito na lang tayo.
Ganyan, oh. Ganyan lang, hawak ka dyan.
O, sige.
Wow, banta, makuha yung makanyang diretso.
Hawakan mo muna kami.
Sabi ba, cham cham?
Cham, dito.
Hmm.
Oh, dito ka hawak niyang baby ko.
Atabili mo yan.
Dito hawak.
Da, dapat pa mo, libutan jay cham-cham yan eh.
Yan. Wapen.
<laughs> Pa-picture na lang tayo doon. Tali na. Nanginginig na ako.
Ay, ay, ito pala.
Cham, tingin ka. Tang matsang ko sin, ah.
Hawak ko, kuya.
Cham, tingin dito, Cham. Cham, tingin ka muna kay tita.
Cham, tingin ka na.
Bilis. One.
Tan, tan, tan. Ayun, no.
Cham, tingin dito.
Cham, tingin ka na.
One, two, bilis na.
Tayo.
Ay, ako nagyo.
No, no, let's go na tayo. Let's go na.
Namagang ko.
Picture tamo to kaya baka na
<clears throat>
Kini na akong pinaka...
Ang bumabalik ako, makisabsabay ka rin namin.
Tay, tay.
Kung kaya ka nung kaya diya, ano?
Sumurot pang bumabalik ang nagpili.
Pasigan mo naman lubyo.
Nagkalasagdan na.
<laughs> Okay na. Uy, kita ako na. Nakakatakot. Baka mahulog tayo.
Aliwan, tita!
Nagkalasagdan na pinadala na
Pagsabihan mo.
Kento, side. Kabalo, ulit mo ko ang side.
Magalis ako na.
Yan, kani ka
Ah!
Siya, wait, ka muna.
Pamarilyayo pa, oh. Ikay manugi kaya ka rin.
Dahil kanina. Kita ang gini.
Eh, di, dito ka mahulog ka.
Kita nakangaside, kita ating talanan, di kami nagkalibutan.
Ay, di kaya ni kung sila.
Ayan na pa.
Kaya ta ba?
Oh, yan, ayan, ayan.
Kanino yung buntok ni? Ay, cham cham. One, two. Ay, ay, sorry. Huwag niyong tatawanan.
Ayan, no?
Kaya kaya may magaya?
Sandali lang, sandali lang. Pag wala ng hangin, pag wala ng hangin.
<laughs> Magayam.
Pag wala ng hangin.
Umiyak.
Kuya, patas na bata din kaya kami nga tulo. Tayo lang.
Tapi ng kabuuan na yung kain.
Diyan, magpababa ka ako.
Hindi.
Dali ako ng
Parking.
Kalma?
Ay, Nina! Tita na.
Yan, tayo pa ba siya?
Huwag malikot, mahulog ka na.
Papi picture ya?
Amo, mag-blur siya. One, one, two,
Feeling ko gagalaw.
one,
Gagalawin ba?
one, two, three. Am, ulit.
Kalot mo.
Mangalga ko.
Makalikot ya kayo ah.
Oh.
Wapi, ne,
Eh, ang kapuri niya yung bakal to.
One, two, yan.
di.
Hmm.
Isang.
Saan tayo?
Oo.